Magandang hapon po sa ating lahat mga kalaki. Alas dos na po ng hapon at tara. Pamigay na po tayo ng mga 4-digit lucky numbers sa bawat isa, sa bawat bayan, sa bawat mga kalaki natin. Narito na po ang 4-digit lucky numbers. Pilipinas, 1972. Thailand, 3188. Taiwan, 6174. Malaysia, 9396. Dubai, 7126. Hong Kong, 7388 Singapore 7513 China 9961 Texas 6380 Israel 0745 Las Vegas 9697 Alaska 3136 Saudi 2128 Japan 5159 Italy 7471 Germany 9509 Korea 8127 Greece 5166 Canada 9381 Mexico 0917 Australia 2388 New Zealand 5652 India 1849 Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong hapon ng alas 2. Mga kalaki, i nyo po kasi po may mga nagsasabi na hindi sila nag tas tapos lumalabas ang numero, sayang. Okay, good luck!